Wala.
Ano, C K, mas mamura pa.
Ha? Mura rin? Alam, may paninda dito guys to. one fifty lang yung buko. Samantala sa Khatib, two fifty yan. two eighty I think.
Kaya nga, next time, alam mo na.
Ano yan mga ano? Mga gadget. Ay, mga cellphone oh. C C T V fifty.
Dito, oh, kung gusto mo bumili dito, mura ang benta, ano nila dito, C K.
Ha? Kaya nga. Uy, sapatos oh, five to ten dollar only eh.
Mga t-shirt ko. Okay, bye-bye guys. Dito na kami ni Fel. Ayan, dalawa kami ni Fel dito.
Madilim.
Ayan, ayan.
Live pala yan. <laughs> Live yan?
Video. Ayan, dito maganda pa dito. Bye! Long form video ko.
Kaya nga wala ako.
Oh, may mga prutas ba dito? Meron pang ano, tingnan natin yung, tingnan natin yung Pinoy.
Ayun. Sasayaw sila doon, oh. Nagsasayaw.
Oh, maluwang na yung ano, C K, oh.
Prada.
Dati yan,
Alam, asan ba sasabi mong egg?
Pinoy doon.
Yung egg, sasabi mo.
Ha?
Yung egg.
Ano?
Yung itlog, sasabi mo.
Eh, hayaan doon sa loob.
Ang daming paninda, oh. Ang daming mangga.
Pero mahal dito. Yung ano doon, tignan mo, six, six fifty lang doon sa Sengkang. Tingnan mo yan, o seven.
Eh, magkano nga yan doon sa seven eleven? Sa seven eleven ako nabili. Tsaka lang ah.
Ah, doon, doon sa ano?
Sa seven eleven na kaya ako nabili.
Oh, mahal sa seven eleven.
Bakit ito two ninety lang? Ano?
Oh, yan, bilhin mo na yan.
Maliit. Maliit ba ito? Hindi na, ito, ito na lang.
Pero malalaki pala yan.
Ha? Mal
Malalaki din yung ano, seven seventy. Malalaki yung
yung two ninety, oh, malaki din. Ito, ito three ten na lang. Uy, mahal kaya to sa N T U C.
Okay, kuha ka na.
Diba?
Kasi yung oras natin. <laughs>
<laughs> Sige na. <laughs> Babayad na ako.